Aksidenteng nahulog si Darius sa may butas at nabagok naman ang kanyang ulo sa sahig. Nag-alala ng sobra si Lucy sa kalagayan ni Darius kaya kumuha siya kagad ng hagdan para iligtas si Darius. Ngunit nagtataka naman si Darius kung bakit nakikita niya ang kanyang asawa mula kay Farrah. Noong nakababa na si Lucy, pinaparealize niya kay Darius na siya talaga ang totoong Lucy. Hinalikan niya si Darius sa pamamagitan na kung ano ang kanilang tradisyon. Sobrang nagulat si Darius kung bakit alam ito ni Farrah at naguguluhan din siya nito kung bakit nararamdaman niya ang pagmamahal ng kanyang asawa mula kay Farrah. Gayon pa man, dumating ang totoong Farrah sa site kung saan nandoon sina Lucy at Darius at hinahanap niya si Darius nito. Maniniwala na kaya si Darius na nasa katawan ni Farrah ang kanyang totoong asawa? Yan ang ating aabangan sa Stolen Life. Kung bago ka pa channel ko, don't forget to like, subscribe, and click notification bell para palagi kang updated sa mga videos in-upload ko. Thank you for watching and God bless to everyone!